Oh shit!
Jello.
Kaya nga, asa si Jello? Saan yung camera mo? Ha? Hindi mo dala?
Tingin nga ano itsura ko. Di ko alam eh.
Yabang ah. Ikaw naka-Doc Martens. Yabang. Tangina. Dapat mo nga doon. Gagi di naman yung Doc Martens.
Ay, di ba Doc Martins pala?
Tangina. Ay, sakay na ako, Ray, ah. Barap ka naman lagi.
Yeah, she want it, she got it, bad bitch with a body. I hit it, then leave it alone. Yeah, still on them, now they just missing the tonic. I did all this shit on my own.
Bali lumipas na nga yung February 2024 na board exam at ang daming nag-comment. Sa video ko na ngayon, isa na kayong ganap na inhinyero. Sesh! Sobrang na-appreciate ko yung ganun na klaseng, di ko rin alam paano kayo naging engineer nang dahil sa videos ko, pero ayun, pero na-appreciate ko nga ng todo yun. Kasi sa totoo lang, yung mga turo ko rin naman sa inyo, sobrang basic lang, generalize. Pero siguro nga, baka nga may kinapulutan talaga kayo doon, no? At least, mek-eng na tayo. Ngayon, magpa-Jollibee na kayo.
Congrats mga B. Bading ang putang ina.
Congrats mga B.
Congrats, congrats, congrats.
Mga gusto mo dyan.
Ikaw, ano ba gusto mo?
Oh, okay lang naman.
Nakakamiss naman yung college life.
Hi po. Sige, dito.
<laughs> Gago.
Nara?
Pinagtripan ka ni Ryan.
So, kamusta ba yung college?
Okay lang. Yan, buhay pa rin.
Galing ka talaga. Wait, ganito talaga kalaki yung New Era?
Mas malaki sa loob yan.
Ah, para talaga siya.
Meron pa dun.
Sagad siya hanggang... Ano yun, mas malaki ito sa UP? Parang mas malaki siya sa UP.
Hindi, oh! Mas malaki yung UP, ano ba?
Ang ganda naman pala dito. Tapos may mga dorm din dito, ganun.
Oo.
Ano yun, hiwalay-hiwalay yung mga...
Oo. Dito yung ano mo.
Ginagago rin ako eh.
<laughs> Diyan yung ano, yung...
Ginagago rin ako eh.
<laughs> Congrats, B! <laughs> Yeah. <laughs> Nahihiya, nahihiya. Gagi ka. Sorry na, Joy. Sorry, sorry. Yeah. <laughs> Ngayon, nandito kami sa BGC. Hindi ko rin alam kung ano gagawin. Saan tayo kakain? Nung kaninang nandun kami sa... Saan nga tayo kanina? Sa Central University. Kanina nung nasa Central Avenue New Era University kami, naramdaman ko yung pakiramdam nung college kung saan nagko-commute pag... Actually, di naman din kasi ako nagko-commute. Pero panood kasi ako ng Makati. Yung point kasi, sobrang grateful ko ngayon pagdating sa mga nakukuha kong bagay-bagay.
Yeah.
Oh my gosh. As in, yung tipong sa trabaho, chill lang. I mean, mahirap, pero napupunta na nga ako sa parang literal na promotional stage. Pero alam niyo yun.
Yeah.
Feel ko hindi rin pa ako kasi yung tipong pwede nang mag-manage. Nasa junior pa rin pakiramdam ko sa akin. Pero sobrang na-appreciate ko talaga ngayon yung tipong kanina umuulan. Tapos isipin nyo kapag ka nagko-commute kayo rin araw-araw sa MRT, LRT, na ngayon hindi ko naman yun masyadong pinagdadaanan.
Yeah.
I mean, mahirap din talaga mag-commute. Nagko-commute din naman ako papuntang trabaho pero hindi yung ganun ka bigat na commute.
Yeah.
At ngayon 2024, parang tumumal yung gala namin pagdating sa trabaho. Hindi katulad dati na nagsagada, tas ang dami na nilang napuntahan sa loob ng 3 buwan. Ngayon parang 3 buwan, Baguio pa lang.
Yeah.
Kaya yung mga lagi ko na lang din kasama ay itong mga kaibigan na to. At least, gumagala. So, saan na tayo kakain?
McDo?
Saan tayo kakain?
<laughs> Ang close up. Ano ba?
Saan tayo kakain?
Sa Shangri-La, yun oh.
Doon daw. Saan tayo kakain?
Sa puso mo.
Kakaroon na ng compilation.
6 feet.
I'm going na.
Yes po. Anong masasabi mo yung mga nanonood sa akin nakapasa na ng board exam at mechanical engineers na sila?
Hey, congrats!
Eh, congrats mga B! <laughs>
<laughs> Umalis na kayo ng Pinas. Ay.
Ay, grabe.
<laughs>
Pero truth, truth, truth. Ang insecurity ay ang pinakalaban ng progreso.
Oy, get
This is that grimy and low down and slimy as
Flow. Mind ending fluid lobotomy though.
Kasi kapag pinangunahan ka na ng insecurity, hindi mo na magagawa yung mga bagay na gusto mo. Maski yung unang tapak mo dun sa bagay na yon, mahirapan ka nang gawin. Kasi may nagtatanong sa akin kung paano raw ba magsimula mag-aral kung sakaling naiiwan na siya sa mga kasama mo. I mean, gets ko naman yung ganong klase ng kahinaan ng loob. Kumbaga insecurity nga. Kasi syempre, lamang na yung mga tao sa'yo ng di hamak sa pag-aaral, tas napapaisip ka na lang na paano pa ako kung sila nagsimula na nga agad, tas ako pasimula pa lang, makakahabol pa ba ako? Yung pinakakailangan mo kasi talagang gawin, simulan mo talaga agad yung isang bagay na kung ano man yung gagawin mo. As in kahit saang larangan. Kung maghanap ka ng trabaho, lumabas ka agad, magpasa ka ng resume. Kung gagawa ka ng video, pindutin mo agad yung record button, tapos diretsuhin mo na hanggang matapos yung video. Lagi kang magsisimula dun sa isang step na yun, yung unang step, yun yung pinakamahalaga. Kaya kung sa tingin mo gusto mong mag-aral na talaga, pagkagising mo pa lang, kunin mo na agad yung ballpen, yung calcu, harapin mo na agad yung mga problemang kailangan mo sagutan, magsimula ka na agad. Kasi yun talaga yung pinaka-critical na step, yun yung pinakamahalagang step, at syempre susunod na dun yung disiplina.
Sa camera na.
Kasi yung point lang kanina na nasa Caloocan ako at ngayon nasa Taguig na ako. Kasi sa totoo lang, yun lang din talaga eh. Hindi mo talaga masisimulan kapag ka hindi ka naging pursigido sa bagay na yun. Kaya kung tutusin, hayaan mo yung insecurity. Hihilain ka lang yan pabalik imbes na mag-progress ka moving forward. Hayaan mo lang silang mauna. Aral ka lang. Makukuha mo rin yung momentum, tas magugulat ka na lang din, nakasabay ka na rin sa kanila. Kumbaga, pantay na rin kayo. Tingnan na ang chill ng BGC. Sobrang chill ng vibe dito sa BGC. As in, yung mga tao dito parang wala silang pakialam sa'yo. Yung literal na may kanya-kanya lang kayong gagawin. Tapos hindi kayo nagkakapakialamanan, walang basagan ng trip. Saya! Mawala yung insecurity mo dito sa lugar na to. I mean, kung ikukumpara mo sa Maynila talaga. It's... Kamakailan nanunumbalik na naman ako sa Cardistry.
Woo! Sloppy pero ano nang balik? Busog?
Nasusuka po.
Busog?
Naantok na.
Uwi na tayo.
Pero yun, tanggalin nyo yung insecurity dahil mas magagawa o ma-express nyo yung mga bagay na gusto nyo. Sa buhay na siyang magiging dahilan ng kasiyahan mo. Kasi nga, kaya mong gawin lahat. So, paano nyo naman madidescribe yung kasiyahan? <laughs> Yun lang.
Ako. Joy ako.
<laughs> Tama. Agree ka doon? Kasi siya si Joy. Siya.